Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone napatunayan na hindi pang number 37 sa world ranking ang Gilas Pilipinas matapos nga nating muntik talunin etong number 15 na Poland. At presence ni Kai Sotto sa ilalim naramdaman ng Poland at etong FIBA commentator napabilib ng ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, dito sa naging laban ng Poland at ng ating Gilas Pilipinas sa kanilang tune-up game ay pinaglaro nila itong kanilang NBA player na si Jeremy Sochan. So first quarter mga kabasketball, unang pumuntos para sa ating national team, itong ang ating pambatong si Kai Sotto, inatake niya si Jeremy Sochan saka itong 7'2 ng Poland, no? At ang ganda ng ipinakitang performance dito ni Kai mga kabasketball. Talagang nahirapan sa kanya <laughs> yung mga big man nitong Poland, itong si Justin Brownlee, yung pinaka highest pointer natin ngayon na umiscore ng 30 points. Tapos sinundan yan ni Dwight Ramos na napakaganda rin ng pinakita, no? 16 points, 9 rebounds, 5 assists, 3 steal. Tapos si June Mar Fajardo may 10 puntos, si Kai Sotto 8 points, 11 rebounds, 5 assists. Alam ko meron siyang dalawang blocks. At yung iba mga kabasketball, si Chris Newsome may 6 points, si Japeth Aguilar saka si Carl Tamayo merong 4 points. Pero dalawa lang yung naging lamang sa atin ng Poland, no? 82-80. Ang sarap panoorin ni Coach Tim Cone kung paano niya minomotivate yung mga players natin mga kabasketball. Talagang makikita mo sa kanya yung willingness na manalo. Saka talagang nakikinig sa kanya yung mga players. So yung sinasabi ni Coach Tim Cone nung nakaraan, no, na feeling niya hindi pang number 37 itong ating Gilas Pilipinas sa world ranking. Hindi ibig sabihin hindi siya naniniwala sa mga computation. Ibig sabihin, sa kasalukuyang lineup niya na hawak niya, no, yung Gilas Pilipinas, yung talent na meron tayo, yung size, hindi pang 37 eh. Actually mga kabasketball, eto isipin nyo, paano kung naglaro yung AJ Edu na naglaro doon sa World Cup? Saka itong si Scottie Thompson na naglaro doon sa FIBA Asia Cup Qualifiers. Diba? Na may 9 assists per game. Pero gaya ng sinasabi ko mga kabasketball, tune-up game lang to ha. Maaaring hindi tumodo yung Poland, maaari din na hindi tumodo si Coach Tim Cone. Yun ang nakakatuwa dyan mga kabasketball. At ito pa, no, nagbigay ng komento itong FIBA commentator sa Japan B-League. Nagko-commentate din to pati dyan sa Euroleague, no, na si Josh Bed. Sabi niya, a learning experience essentially means what it means. Building a good national team doesn't happen overnight. Totoo naman yon.
'Di ba, hindi naman ganoong kadali na bumuo ng magandang national team, especially sa ating Gilas Pilipinas. Pero naniniwala siya na may malakas na core ng players etong ating national team at solid na head coach, PBA legend na si Coach Tim Cone. However, sabi niya, yung expectation, 'di ba, dapat realistic. <laughs> Pero talagang muntik natin talunin eh. 'Di ba? Muntik natin talunin mga kabasketball, kaya nakakatuwa at hoping tayo, no, na makasilat tayo diyan sa Latvia or kahit dito sa Georgia. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.